Ayan po mga ka-surprise surprise. Ano po ba ang latest? So nag-review po ako ng Greek yogurt. At hindi po ito yung kinukutsara, ito po yung yogurt na iniinom. So kung di pa po kayo nakakainom ng yogurt, ito na po yung chance nyo. Pero mga ka-surprise surprise, bakit ko po ba ito ni-review? Kasi po mga ka-surprise surprise, mahilig po ako sa buy one take one, and lahat po ng nabibili ko ng buy one take one, nire-review ko po. Especially po kung nasa mainstay na po siya sa supermarket. Mainstay meaning lagi na po siya makikita doon. Ganon. So at least alam niyo na kung ano yung lasa pag na-review ko po. So panoorin niyo lang po, nandito po yung sa Facebook ko. Ayan, this is Pascual Yogurt Drink Mango Flavor. Masarap po siya mga ka-surprise surprise. And kung gusto niyo po mapanood yung full review, nandito po siya sa Facebook ko. Puputulin ko na po yung video.